Yan, master, abala na lahat, palaot na. Oo, sa mahabang tambay natin, sa wakas, lumantap din. So, palaot na rin kami, master. Magagayak na rin tayo.
Yun, Master, magandang araw na muli. Maraming salamat sa pagbabalik mo dito sa channel ko. So bali sa wakas, lumantap na rin, makakalaot na tayo. So, bali nakapangarga na kami ng yelo, tsaka mga bato, tsaka yung gamit. Babiyahe na lang kami, Master. So bago yun, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel. Click mo na muna yung subscribe button dyan sa ibaba at pindutin mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload.
Let's go, let's go! Kain na tayo, Pacific. Sarap ng ulam natin, brad, ah. Tinola. Almusal tayo, mga master. Habang nabiyahe, dito pa lang kami sa tapat ng Dinahican. Yan, nasa laot na tayo, master. Malapit na tayo sa location natin. May mga bangka na dito.
Baka walang mga karga, ano?
Mga puragnas.
Tingnan natin to, Master, kung anong buya to at tingnan natin kung may laman. Time check nga pala natin ay 1:50 pa lang ng hapon. 1:50 ng hapon tayo na, Master, nakarating dito. So bali maagap tayo umalis kanina sa atin, ala 7:26. Si Brad, mukhang malaman ah. No? Tingnan natin kung may laman. So, pag malaman, dito na muna tayo. Unang araw pa lang naman natin, unang gabi mamaya.
Walang kayakas?
Wala.
Doon tayo sa kabila.
Dito naman tayo sa kabilang buya. May nang laman nun. Parang bago pa man tong isang buya na to. Yan. Nilagyan na ulit natin ng bagong kawayan dito sa unahan, master. At nung nakaraan laot, wala tong kawayan. Hirap mag ano dito sa unahan, parang mahuhulog. Ay, bago.
Bago. Bago.
Bagong buya to, master. Ayan pa nga yung kayakas nila. Parang kahuhulog pa lang na ito.
Lubang pa.
Anong buya to? Andrea.
3-64.
364 na Andrea. Oh, ayun yung kayakas oh. <laughs> Kulay green pa. Bago pa. Yun, may laman-laman itong buya na to. Pang ilang buya na natin, master, na dinaanan. Dito na tayo tatali. Time check natin. 3:07 na. Anong buya yan, brother? Di makita yung pangalan ah. Medyo masilig dito, ano? Doon kanina sa may bandang tabi-tabi, walang silig eh. May kayakas naman siya. Medyo ilak sa ilalim. Ayun, may mga isdang maliliit sa ilalim ng buya. Ayan oh. Yun. Ilalim.
Saving AB.
Parang 19 nga.
Ano diyo?
Ayan ang pangalan sa gilid.
Ariana 19.
19. Parang Rhea na 19, Brad. Yan, dito na tayo. Tali mo na, brother. Dito na tayo mag-uumpisa. So, bali mamaya, mamamain muna tayo. Pusit at saka maghihilada tayo ng hapon. Yun, mga master, update na lang sa inyo mamaya. Pag tayo ay mag-fishing na. Sana ay makadali agad tayo. 122. 00 yung 122 natin, 19 milya. Lalagay na lang natin dyan sa ibabaw ng screen tong ating GPS. Kung gumagamit ka ng GPS, master, click mo lang yung title na yan dyan sa ibabaw ng aking logo para may tutorial ka ng GPS. Kung anong GPS ginagamit ko. Area natin tong ating panghilada. Kristalit na puti, master. 0.40 ang pandulo nito. Ang biwas natin ito, 560 ano?
65 yata yan.
565. 50 biwas lang to. Panghuli natin ng pamain. So, hapon na, mag-aalas 6 na. Area lang natin. Saan makadali tayong pangulam. Pati pain. Hilahin na natin, master. May maliit na bangka, master, oh. Nagpuuntak dyan sa arriba. Tali na, master, sa buya. Walang sumibad. Pulo na natin to. Ay, umistart ng maayos niya na.
Namamatay yung ating generator, master.
Kaso, ay, kaso ka.
Ah, na, dito na.
Yun, umandar na din yung ating generator. Tayo ng hapunan, master. Anong ulam natin? At hindi sumibad yung ano hiladahin. Repolyo ang ulam natin ngayon, master. Ito.
Bilib si Banilo doon sa ano? Yung sa red light.
Bakit?
Si Kerwin.
Ay, maliit.
Oo.
Oh, maliit lang ang tante eh.
Baka ano mo nga niya na, bilis.
Kain na, Brad.
Tagal.
Ay, kain na. Mamumusit na si brother doon sa unahan, oh. Naglalait-light sa huli. Tapos sa una, nagtitiw-tiw.
Malapit na.
Yun, tagal mo na isa noon.
Ha?
Isang suot lang yan. Balak lang yan.
Tinanggal ko na.
Ha?
Ito.
Ah, ganyan yan.
Ay, ibang buta. Ito na yung pumalo. Kamuka. Kapo.
Ito pa sa mga
Abutin na yung Brad.
Ay, good na. Tanggalin mo na.
Ilay mo. Halo.
Wala. Wala.
Dapat all diyan.
Yan, oh, nagsikinig. Ang mo sabi para sa pamain. Ang mo.
Eh, sabi-sabit mo ng konti yan.
Baka may ikutan, baka may ikutan kaya.
Nakapalaw eh. Yung lumutang.
Oh, pop, pop, tanggalin ko to.
Layo na nilutang.
Pupog na siya.
Lumutang sa gitna. Yeah.
Tanggal man yan.
Ito na akin na rin.
Wala na mga gaway. Ha? Kinakain ng mga gaway. Ano yung mga sa'yo? Buhay ka pa sana. Kinakain ng mga gaway. Kinakain ng mga gaway. Ito na natin ang ulo. Diba? Wala na, alis na Brad.
Ha? Son?
Pinupurikan.
Ano naman din Master Sauli? Lalagay pa lang ng isa natin, si Bert na Sauli. Mamaya, sabit dito. Ano, bato-bato na kaagad?
Oo.
Bilis mo yan, sarabit.
100. Nga.
Ha?
100. Yan nga, oh, nakalikaw na. Diyan na rin, sakalay mo dyan sa kabila.
Dito na lahat yan. Sabit na lahat.
Yan, dami na.
Ano?
Tanggalin mo muna rin.
Tanggalin mo balis, brother. Tanggalin mo. Kaya ako tululong ko isa.
Ito sa akin.
Lulus mo isa.
Kumain na pala to.
O, tanggal na isa. May anak ko rin.
Tanggalin Brad, gitna. Para hindi tumama. Babalik na yung bukaw. Pati mo palipay ko dyan.
Ano na? Ano isa rin, nakaano.
Sige na, bantutin mo na.
Ito isa, oh.
Bigay mo kay Joel.
Baka matanggal pa ito eh.
Ay, yung bato-bato ko.
Ito ano. Oh.
Pansit. Pansit tong galay.
Yung kaso, ah. Baka na yung kaso.
Okay,
Yan, Brad. Ang solo na doon.
Kaso sa metal.
Ano yan?
Ano, eh, paano na?
Sige na.
Ayos yan.
Pansit na.
Dyan. Yan, 10 milisan kulo na. Sige, dyan, sa gilid muna.
Ano ah,
Yeah, master, alas 4:14 na. Wala pang umuulit. Ang agap sumibad kanina, master, alas 2:26. Hanggang ngayon, wala pa. So, abang-abang pa tayo mga master. Mahaba pang oras.
Puso ko, nilimutan ko, pag ikaw ay mababalik. Hindi ko na sana. Pumasok na naman lamang. Oh.
Liwanag na, master. O, dadalawa lang ang kumain sa atin ah. Dadalawa yata ang daraw. So, goods na rin yun, master. Kahit papaano ay meron tayong nadali sa unang gabi natin.
Is on, master, maliwanag na. <laughs> Pagpag ko lang yung kaiipit ko lang eh, sabi upo. Diretso ka.
Hindi ko pa naghihintay.
Is on, master. Pangatlo natin, maliwanag na. Muna. Game, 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 game. Ano sinasabi ko?
Kanina pa pala nag-aantay ng pagpag.
Wala eh. Hindi <laughs> walang napagpag eh. Lulusi, lulusi. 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 Yan, hila. Nalutang na, brother. Nalutang na. Papay na dyan. Nalutang na dun oh. Lutang na, master.
Pinagsa niya.
Ha? Lutang na, lutang na. O, hila, hila. Sabit.
Pinabagay ito, Brad. Malayo na.
Ha? Sabit yan. Hindi na lang. Sabit na ay, brother. Ay, na. Meron pa isa. Sabit pa. Ano yung isa na yan? Sabit.
Ikot na, Brad.
Ha?
Ikot na.
Sige, bantunin mo dyan.
Dito na naman.
Wala.
Hey.
Papunta na dyan sa Kayakas.
Dito na, sapay na. Ikot.
Sabit-sabit na, master.
Nick.
Paikot na sa huli. Punta na naman dito sa una.
Ano yan eh? Ang na ni brother.
Tulingan lang naman yan.
Maligaw na.
Lagdong.
Wala na yan sa'yo ka mo, boy.
Wala na. Ganso. Hindi pala.
Dapat inilibra mo sa kabila ng pakaikis.
Ganun.
Wala na yan, tinanggal ko na yung sa kabila lang, sa kabila mo lang nahugot.
Kabila lang.
Sa kabila mo lang.
Ayun na, brother.
Wala ko na,
Brad. Magpaumaga pa. Meron pa yan. Doon sa banda ng bantaw na puntay.
Balik pa.
Ano, Brad? Ito na yung gagawin mo. Wala.
Malo.
Wala pa palang ganito nun.
Wala.
Wala pala.
Malakas mo kakapikgas. Liit na liit mo.
Ha! Maliit din. <laughs> Sinampa.
Ito sino?
Liit ah. Porkit maliit, brad eh. Yung laki ng isa kanina, yung pangalawa.
Mura.
Ano nangyari dyan?
Ayos master, pangatlo. Nagpaumaga pa siya. Liwanag na. Magpaliwanag pa. Hindi na kailangan dapat magpaliwanag ay. Yeah. Magpaliwanag pa siya eh. Wala tayong magagawa. Gusto niya magpaliwanag ay. Yan, bali tatlo ang huli natin ngayon, unang gabi. So lalagay na natin yan, master. So master, hanggang dito na lang muna tong ating video. Abangan nyo na lang ang karugtong ng ating video ngayon, yung ating next na upload. Bali, yung unang gabi. Tapos abangan nyo na lang kasunod, master. Medyo hahaba yung ating video. Ayun, hanggang dito na lang muna itong ating video, master. Maraming salamat sa iyong panonood. Maraming salamat din sa suporta mo sa aking channel, master. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, master, click mo na yung subscribe button dyan sa baba at pakihit na rin ang bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload. Yun, see you in the next video. Thank you.